Ay, magandang gabi mga kababayan. Gusto kong magbigay kayo ng tatlong bagsak na Duterte! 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 Bakit ko hiniling yung tatlong bagsak na Duterte? Dahil po, hindi lamang po mga Bisaya ang mga nandito, hindi lamang po mga Tagalog, kundi kaming mga Ilocano ay sumusuporta din kay Duterte! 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 Agbiag dagiti Ilocano nga sumusuporta kini Apo Duterte. Hindi ko dadamihan ang sasabihin dahil lahat na ng mga co-vloggers ko dito ay ang gagaling. Pero isa lang ang aking masasabi. Mangibabain ka, Bongbong Marcos. Kaming mga Ilocano ay hindi manggagamit. Kami ay totoong tao at hindi namin ginagamit ang ibang tao para kami po ay mag-reign. Dahil kami po ay may paninindigan. Baka nga, si Marcos, mas marami ang kanyang dugo, kadugo ng mga, yung mga taga, sino bang, anong lugar ni Tamba? Taga Tacloban yung dugo niya, hindi yung purong Ilocano. Kasi may halong ano, taga Tamba talaga mga kababayan. Natutuwa po ako na magsabi sa inyo na ito si ate taga La Union. Ang katabi po ni ate na nakayelo. Meron po dito na taga uh, Pangasinan. Meron din po dito na taga Paniqui, Tarlac.
Ayan nyo, mga taga Tarlac.
Asan na siya? Andito, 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 marami kami mga kababayan na Ilocano na nandito ngayon. Ado kami nga taga ditoy. Saan nga awan ti solid nga norte, walang solid north. Kami ang patunay na walang solid north.
Anong mayroon is north?
Mga kababayan, ang iyong Ate Melvie ay talagang nalulungkot sa nangyayari ngayon sa ating bansa. Nakikita natin kaliwa't kanan ang pagnanakaw. Nakikita natin na maraming pagkakamali. Ang sabi nila, may tamang Marcos. Pero sa nakikita ko ngayon, walang tamang Marcos. Dahil si Imee Marcos, hindi rin siya nagsasalita para sa taong bayan. Kung totoong nagmamalasakit ka, dapat magsalita ka.
Ayan, mga maraming maraming salamat po sa mga nagtatap and share dyan mga kababayan.
Huwag kang manahimik.
Thank you, thank you so much po.
Kung ang isang pangyayari ay hindi na tama, dapat magsalita ka.
Standby lang po tayo mga kababayan.
Dapat kumilos ka kung totoong mahal mo ang taong bayan.
Kaya't mga kababayan, dapat suportahan natin ang totoong may malasakit sa ating bansa. At iyan ay ang Duterte! Duterte! At sana sa susunod na mga eleksyon, piliin nating maigi ang ating iluluklok. Huwag natin gamitin yung mga pamimigay ng mga politiko na A I C S.
Sobra na, abuso na.
Hindi natin kailangan ng A I C S, hindi natin kailangan ng ayuda.
Hinihintay hihintayin pa natin maulit-ulit.
Ang kailangan natin ay trabaho. Trabaho na hindi na ibibigay ng ating presidente ngayon.
Ayan, tama nga po yan. Ah, Shell, Shell Me. Ayan.
Hindi tayo mabubuhay ng ayuda.
Nagalit na si, si Ma'am Shell Me.
Sa trabaho, kung tayo merong trabaho, kaya nating ibigay yung pangangailangan ng isang pamilya. Hindi na, hindi tayo mabubuhay sa tatlong sardinas, isang kilong bigas. Ang kailangan natin ay pagbabago. Kung gusto natin ng pagbabago, kailangan na natin tulungan ang ating mga sarili at pababayan si Bongbong Marcos.
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Sabi nga nila, mga kababayan, hindi raw dapat na Marcos resign ang ating isigaw, kundi Marcos impeach!
Marcos, impeach!
Parang ayaw nyo pa siyang i-impeach kasi hindi kayo man lang sumigaw.
Marcos, impeach!
Mga kababayan, hindi ko na tatagalan ang aking, uh, speech kasi alam ko na marami pang may gustong magsalita. At nailabas ko na kung ano yung nasa aking saloobin. Ah, nga pala, naalala ko, may isang time na naimbitahan din ako sa isang press con mismo sa mansyon nila Marcos, Senator Imee Marcos. Ang sabi niya doon, mga kababayan, lahat ng mga kalaban namin, inubos ni P R R D. Yun ang sabi niya. Inubos ng mga Duterte ang mga kalaban namin. Kung totoong inubos lahat ni Tatay Digong ang inyong mga kalaban at tinulungan kayo ni Inday Sara na mailuklok sa pagiging pagka-presidente, mailuklok doon sa Malacanang, anong klase na pag-uugali ngayon itong ginagawa ninyo kay V P Inday Sara?
Nakakatulog pa ba kayo ng mahimbing? Sana magnilay-nilay ang mga nasa gobyerno natin ngayon, lalong-lalo na ang ating presidente. Nang sa ganon ay mabago po ang Pilipinas. Maraming maraming salamat po.
Alright. Patingin nga siko mo, te. Te, patingin siko mo. Ilocano ka, magagit. Nagagit na unin. Nangisip ti siko mo eh. Kasla kanya na, oh. Nasingit.
Po, puro, puro nga Ilocano kakabsat.
Oo, nasingit. Oh.
Ah, puro-puro akong Ilocano, sir.
Oh.
Actually, yung tatay ko, kababayan niya mismo si Ferdinand Marcos Senior Kasi pinanganak siya sa Parang Sarat.
Ano na pala nyo?
Wala, sir. Eto, lalo ko naghirap.
Akala ko proud ka pa. <laughs>
Grabe. Nahihiya ako.
Ay, ako. <laughs>
Nahihiya ako na ako ay isang Ilocano. Minsan, pag nag-, may nagtatanong, hindi ko sinasabi, sir.
Ah. Na ano ka?
Kasi baka malaman nila na, baka sabihin nila sa akin isa kong mangga at mambubudol.
Oh. Then sabi mo lang, amyanan. <laughs>
<laughs> Pero yan nga mga kababayan, ang sinasabi ko sa iyo, gusto ko lang pong imulat na hindi lamang po ah, taga Visayas yung mga nandito.
Hindi naman ah.
Gusto ko rin iparating kay V P Inday Sara na kaming mga Ilocano ay nandito rin po na sumusuporta sa Duterte.
Yun! Okay? Linawin ko lang po sa inyo ha. Yung dahilan kung bakit tayo nandito, dapat isegregate natin, isegregate natin yung sinner doon sa sin na ginawa nila. Ayusin natin ha. May makasalanan, ang ayaw lang natin is yung kasalanan na ginagawa nila. Paparating natin yan ha, para maging mapayapa tayo. Mahal natin yung mga taong nagkasala. Ang ayaw lang natin yung kasalanan na paulit-ulit nilang ginagawa. O, malinaw ha? At syempre, pasalamatan po natin si Banat By. Okay, yan, tama. Ito, para may parehas gwapo. Okay, eto po, meron po tayong Jollibee, paburger, paburger.
Oh, Jollibee. Yun.
Ayan ha.
Pasalamatan po natin si Kuya Byron Banat By. Palakpakan po natin.
Yun, palakpakan po natin.